Good news sa lahat ng Kai Sotto fans, nalalapit na ang pagbabalik. Manong Keeper turning back the hands of time sa kanyang performance last weekend. Lebron Lopez unti-unti nang nagiging komportable sa Japan. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Ito na nga at mukhang ilang linggo na lang ang hihintayin ng mga Kai Sotto fans at muling mapapanood na nilang magbalik sa hardwood ang seven-foot big man. Mukhang maglalaro muna si Kai ng ilang games sa Japan B-League with his mother team na Koshigaya Alphas bago ang November window ng Gilas Pilipinas. January this year nang magtamo ito ng A C L injury and projected to be out for one whole year. Nine months in ay mukhang magandang naging recovery ni Kai and this November ang target date niya na magbalik muli sa basketball court. Isang malaking kawalan nga si Kai sa kanilang team from last season and heading into this season dahil zero and four na agad sila. Two weeks into this new season ay tila wala pa rin magandang nangyayari sa opensa at depensa ng Koshigaya Alphas. Damay rin ang ating Gilas Pilipinas syempre sa pagkawala ng ating seven-footer na naramdaman ng husto last window. Sa balitang malapit na itong magbalik ay malaking relief ito para sa part ng Koshigaya Alphas at sa Gilas Pilipinas dahil ibang level of basketball ang naidadala ni Kai both offensively and defensively saan man ito maglaro. Mukhang bumalik sa pagkabata naman si Manong Kiefer Ravena sa ipinakitang game nito this weekend kontra sa kupunan ng F E Nagoya kung saan naglalaro rin ang isa pa nating kababayan na si Francis Lopez. Manong Keep with the flash of his youth days, scoring mapa inside or outside man. Nagtala si Manong Keep ng eighteen points sa game one nila at eight points naman sa game two. Sa kabila ng magandang performance na ito ni Manong ay hindi ito na i-convert sa panalo kontra F E Nagoya sa back-to-back game nila last weekend. Samantalang si Lebron Lopez naman ay mukhang unti-unti nang nabibigyan ng break at nagiging komportable na sa kanyang kupunan dito sa Japan. Playing eighteen minutes sa game one na nagtala ng five points, two rebounds and two block shot while shooting a hundred percent sa field. Sa game two naman ay pinaglaro ito ng fifteen minutes, scoring seven points, four rebounds, one assist, and shooting a hundred percent pa rin. Ibang klase ang mga shot selection nito ni Lebron Lopez dito sa Japan B-League. Puro high percentage talaga. Well, kailangan lang siguro mas maraming play for him para mas maging effective ito sa kanyang team.
もうこの時間帯になってくると、なかなかこうボールを回して、まあそうですね。
はい。ええ。
もうこの時間帯になってくると、なかなかこうボールを回して時間を使うっていう感じよりも、ボールを持ったらどれだけ積極的に強気でこうプレーできるかっていう。
はい。はい。ええ。